Hi, Shay. Halos magsa seven years na kami ng asawa ko. At may dalawa na kaming anak. Maganda ang takbo ng buhay namin. Noon, sobrang gipit na gipit kami sa buhay. Pero magmula nang nakapangibang bansa ang asawa ko, tinulungan niya akong makaahon. Nagpunta ang asawa ko sa Japan at doon siya nagtrabaho ng ilang taon. Matagal na kaming magkasintahan bago kami magsama at magpakasal. Kaya masasabi ko na mahaba na rin ang relasyon namin. Naging maganda ang buhay ko simula nang makilala ko siya. Tumigil ako sa mga bisyo ko na pag-inom, paglabas-labas kasama ng mga barkada. At naging maayos naman yung buhay namin. Mabait ang asawa ko. Hinding-hindi niya pinamumukha sa akin ng mga panahon na yon na wala akong trabaho. Kahit na hindi pa ako nakakapangibang bansa. Nagpunta si Joanna sa Japan at doon nagtrabaho. Siguro mga limang buwan pa lang siya. Sobrang lungkot na yung nararamdaman ko. Ang hirap palang malayo sa minamahal. Lalo na kapag may mga anak kayo. Kahit na alam kong matino ang asawa ko, natatakot pa rin ako na maagaw siya ng iba at makakita ng mas better sa akin. Graduate din naman ako at may pagmamalaki sa sarili, pero mas parang sinuwerte siya kaysa sa akin. Makalipas ang ilang taon, nag-abroad din ako. Nagpunta naman ako ng Saudi. Naging maganda yung buhay namin at nagpalit kami. Siya yung nasa bahay at ako naman yun ng ibang bansa. Naging maganda yung buhay namin mag-asawa. Ako ang nagtrabaho at pansamantala tumigil muna siya. Pero makalipas ang ilang taon pagkatapos ng kontrata ko, eh bumalik uli ako ng Pilipinas. Nagtrabaho naman ako sa ospital. Nurse po ang asawa ko. Kaya't yung opportunity na mapagbalik-balik siya sa ibang bansa, napakadali lang para sa kanya. Pagkatapos ma tapos ng kontrata ko, umuwi na ako ng Pilipinas uli at bumalik ang asawa ko sa Japan.
Sobrang nalungkot ako. Sobrang natakot na dumating yung panahon na ako naman ang iwanan niya. Kada umaalis ang asawa ko, yun ang, yun ang sumasagi sa isip ko. Na baka mamaya hindi na niya ako balikan, may mahanap siyang iba, baka magsawa na siya sa setup namin. Sino bang nakakaalam, 'di ba, ng mga iniisip ng tao, kundi sarili lang natin. Pero nagtiwala ako sa asawa ko. Pagkatapos nun, naging maayos yung buhay namin, kasama ko ang mga anak ko sa Pilipinas. Pero minsan talaga hindi maaalis yung nag-aaway kami. Napapadalas ang sagutan. Kaya hindi ko natiis. Nakipag-usap ako sa iba. Nung una, chat-chat lang. Nung una, kaukausap lang at kamustahan. Hanggang sa lumalim na nung lumalim. Araw-araw, nag-iiba-iba ako ng mga babaeng kinakausap online. Nagsimula sa text. Sumunod, naghanap na ako sa internet. At ayun, naging kami ni Mikay nang hindi alam ng asawa ko. Naging sweet kami sa isa't isa at nag-request siya na magkita raw kami. Siyempre, lalaki lang ako, pinagbigyan ko siya. Lumipas ang mga buwan, sobrang naging malalim ang naging relasyon namin. Dumarating na sa punto nag-aaway na kami ng asawa ko dahil halos wala na akong oras sa kanya. Yung pagsaselos ko, parang ako yung nagloko. Totoo pala yung kapag ka ikaw ang duda ng duda, malamang sa malamang ikaw ang, ikaw ang magloko. Medyo mahabang panahon din nang nagkausap kami ni Mikay, nagkasama, nagde-date kami palagi. Nagkikita kami sa labas. Dumating na sa point na nag-hotel na rin kami. May nangyayari na sa aming dalawa. Sabi niya gusto niya akong pakilala sa mga kamag-anak niya. Alam niya yung sitwasyon ko. Alam niyang may mga anak ako. Alam niya na may asawa ako sa ibang bansa. Pero lagi niya sinasabi sa akin na naiintindihan niya yun basta wag ko lang siyang iiwan.
Kumbaga tanggap daw niya kahit na may asawa ko. Ang mahalaga daw kami. Ang mahalaga, hindi ko siya iiwan. Ang mahalaga, hindi mapuputol ang contact namin sa isa't isa. Minahal ko rin naman si Mikay. Na-fall na rin ako sa kanya. Magandang babae siya. Taga-probinsya. Taga-Bacolod. Marami na akong narinig tungkol sa mga taga-Bacolod. Aswang, mangkukulam, mambabarang, pero hindi ako naniniwala. Hindi ako paniwalain sa ganun. Sa tanda ko ba naman na to ay maniniwala pa ako sa mga kalokohan. Yan lagi ang nasa isip ko. Hindi ako naniniwala sa mga engkanto, sa mga kung ano-ano kinukwento ng ibang taong paramdam. Pakiramdam ko, nag-iimbento lang sila. Hindi ako naniniwala. Makalipas ang ilang buwan, tumawag ang asawa ko sa akin at umiiyak. Nakikipaghiwalay na siya. Sabi niya, mas daig ko pa raw siya kasi siya may oras makipag-usap sa akin at tawagan ako. Pero ako tong nasa Pilipinas. Ako tong laging busy. Ako tong laging walang pakikipag-usap sa kanya at di daw ako gumagawa ng paraan. Tinamaan ang dibdib ko noon. Parang natakot ako na iwanan niya. Sinabi ko kay Mikay na maghiwalay na kami. Pero hindi siya pumayag. Sinasabi niya na nakakalungkot daw mag-isa. Napupunan daw niya yung pagkukulang ng asawa ko hanggang sa bumalik ang asawa ko. Na mahal na mahal daw niya ako at hindi hindi niya ako iiwan. Makalipas pa yung mga buwan, nagpatuloy yung relasyon namin ni Mikay. Tuloy-tuloy lang yung relasyon namin. Hanggang sa isang araw nagulat ako. Umuwi yung asawa ko. Umiiyak siya. At sinabi sa akin na hindi na raw siya aalis ng bansa. Na mahal na mahal daw niya ako. Na ayusin daw namin ang lahat. Nakipaghiwalay ako kay Mikay pero parang ayaw niya. Sabi niya handa raw siyang maghintay. Maghintay umalis ulit ang asawa ko.
Nagkaayos kami ng asawa ko noong mga panahon na yun. Naging maayos ang buhay namin sa loob ng dalawang buwan. Pero nang ipatawag ulit ang asawa ko sa ibang bansa dahil kailangan-kailangan daw siya, hindi niya natanggihan. Umalis uli siya. Napakasakit kasi wala akong choice kundi pagbigyan na naman ng asawa ko. Nang umalis na yung asawa ko, nag-message ulit ako kay Mikay. Sinasabi ko sa kanya na humanap na siya ng iba at sayang ang buhay niya sa akin kasi hindi niya maintindihan kung hindi namin maintindihan dalawa kung itutuloy ba namin yung relasyon namin o hindi. Sobrang bait ni Mikay kasi sinabi niya na ayos lang sa kanya kahit kabit siya. Isang araw, naawa ko sa asawa ko. Nang tumawag siya, umiiyak. Pagod na pagod na raw siya at gusto na niyang umuwi. Namimiss na raw niya ako at mga anak namin. Naaawa ako pero wala akong magawa. Mahal ko po talaga ang asawa ko. Siguro kaya ko lang nagagawa yon dahil malayo siya sa akin. Pero mahal na mahal ko siya. Patuloy pa rin kami nagde-date ni Mikay, lumalabas. Nagmo-mall, magkasamang umaalis. Tuloy pa rin ang relasyon namin. Nagkakamustahan, nag-hotel. Sobrang nakukonsensya ako nun. Pero parang nahuhulog na rin yung loob ko kay Mikay. Isang araw sinabi ko kay Mikay na hindi ko na kaya. Makikipaghiwalay na ako dahil uuwi na talaga yung asawa ko. Sinabi talaga sa akin ng asawa ko ng mga panahon na yon na nagpaalam na siya sa boss niya at ipapatigil na niya yung kontrata niya. Na kahit daw tawagan pa siyang pabalikin, hindi na raw siya babalik. Sobrang tuwang-tuwa ako sa narinig ko sa asawa ko. Kaya nakipaghiwalay ako kay Mikay. Galit na galit siya. Parang hindi niya matanggap. Sabi niya sa akin, makipagkita daw ako sa kanya pero hindi na ako pumayag. Sa totoo lang po, hindi lang si Mikay yung naging girlfriend ko. Marami.
Marami po akong pinaglaro ang babae. Pero siya lang po yung bukod tanging balik ng balik. Na ayaw akong bitawan, ayaw akong tigilan. Isang araw, tumawag siya sa akin. Pero hindi ko sinagot. Sabi ko ayoko na, tama na. Nakukonsensya na ako kasi pauwi na rin ang asawa ko kaya ayoko na magkarelasyon sa iba. Galit na galit siya sa message. Isinusumpa ako. Hindi ko raw makakalimutan yung gagawin niya. At sisiguraduhin daw niya na magsisisi ako sa gagawin ko. Ilang beses pa niya akong tinanong kung sigurado na ba talaga ako pero hindi na ako sumagot. Malayo naman si Mikay. Hindi rin niya alam ang bahay ko. Kapag nagkikita kami, sa labas lang talaga at sa mall, hindi ko siya inuuwi ng bahay. Nag-hotel kami. Hindi kami nagsasama kahit saan, bukod doon. Malayo din yung mga mall na pinupuntahan namin, malayo sa bahay ko. Kasi iniiwasan ko nga na may makakita sa akin kakilala ko. Grabe yung pagsumpa sa akin ng babaeng yun. Pinagmumura niya ako, sinabi niya ako na masasakit at babalik at babalik daw ako sa kanya sa pagdating ng panahon. Magmamakaawa ako sa kanya. Natakot ako sa mga sinabi niya dahil parang may pagbabanta. Pero naisip ko na hindi naman niya ako kilala. Kilala man niya ako sa muka, wala siyang ebidensya na magkasama kami. Hindi ko rin siya pinakilala sa pamilya ko. At sigurado kung wala nakakita sa amin dahil sa malayo kami lagi nagpupunta. Kaya sabi ko hanggat maaga pa, ititigil ko na. Ilang linggo ang nakalipas, nagsimula na sumama yung pakiramdam ko. Parang lagi ako nahihilo, lagi akong tinatamad, parang hirap na hirap yung katawan ko. Hindi rin ako makakain. Pagod na pagod. At sobrang init ng ulo ko. Nagpatuloy yun hanggang dalawang linggo. Ang akala ko mawawala. Akala ko sakit lang. Napapansin na rin ng asawa ko yung pagbaba ng timbang ko dahil namamayat daw ako. Doon na nagsimula lahat ng bangungot ko.
Kada madaling araw nagigising ako. Alas dos hanggang alas tres ng madaling araw. Paulit-ulit, araw-araw, walang mintis. May mga narinig akong lumalagabag sa bubong namin. Tumatalon, lumulundag. Parang pumapagaspas sa loob ng bahay namin. Parang may ibon na paulit-ulit na humuhuni sa taas. Kapag bukas ang ilaw, gusto ko halos wala na akong makita. Kaya pinapatay ko lahat. Dahil pakiramdam ko, may nakatingin sa akin. Minsan naman, gusto ko sobrang liwanag. Kasi feeling ko, anytime pwede akong hilahin ng kung sino. Takot na takot ako. Hindi ko alam kung ano nangyayari sa akin kaya minsan umiinom na lang ako ng beer para makatulog. Nagpatuloy yon hanggang dalawang buwan. Pero palala lang palala. Napansin ng biyenan ko yung pagpayat ko. Isang beses, sinabihan niya yung kapatid ng asawa ko na doon matulog sa amin. Para daw may kausap ako, baka daw namimiss ko yung asawa ko. Kitang-kita ng kapatid ng asawa ko kung paano ko naglulundag sa hagdanan. Sa pag-aakala kong may taong nakasilip sa akin mula sa bintana. Tumalon ako at sumigaw ng sumigaw. Sobrang natakot yung kapatid ng asawa ko kaya sinabi niya yun sa nanay niya. Sinabi din ng nanay niya yun sa asawa ko. Kaya tinanong ako ng asawa ko kung ayos lang ba't ano bang nangyayari sa akin. Wala, ayos naman ako, sabi ko. Tinanong pa niya kung gumagamit ba raw ako ng bawal na gamot. Baka daw nasa stress lang ako kaya sinabi nila magpa-check up ako sa doktor. Kutakot-takot na check up yung ginawa sa akin. Pero walang nakita. X-ray, C T scan, lahat pina-check up ko. Mula taas hanggang baba, hanggang kaloob-looban. Nagpa-x-ray ako at lahat ng pwede kong pa-check. Halos pati utak ko pina-check ko na. Nagpa-psychiatrist din ako, pero baka stress lang daw. Nagtiwala ako sa mga doktor kasi akala ko may magbabago sa akin. Binigyan nila ako ng pampakalma at baka sobra lang daw yung mga pinagdadaanan ko sa mga nakaraang araw. Pero walang nagbago.
Lagi na akong sigaw ng sigaw dahil pakiramdam ko laging ako may nakikitang hindi maganda. Hanggang sa isang gabi, hindi ko makalimutan. Sobra na ako natakot. Dahil sa may bintana namin, may nakita na naman akong isang babaeng nakalutang. Di ko alam kung babae yun, o hayop, o ibon na malaki. Isa lang ang alam ko, may nakatitig sa akin mula sa labas. Sa nangyaring yun, nagsisigaw ako, natakot ang mga anak ko. Sinabi nila yun sa lola nila kaya nagpasya yung lola nilang kunin ako. Tinanong din ako ng biyenan ko kung nagda-drugs ba daw ako. Pati ng mga doktor. Pero alam ko sa sarili kong hindi. Sinabi ko yun sa asawa ko. Naniwala siya. Subukan ko daw magpagamot sa albularyo. Naawa sa akin yung biyenan ko kaya tinulungan niya ang nanay ko. Kung saan sang albularyo kami nagpunta. Hanggang sa isang beses, may nagsabi na binabangaw daw ako. Isang kulam na dinadaan sa pagsira ng kaisipan ng tao. Malakas daw ang nagpapakulam sa akin. Marami akong pinuntahang manggagamot pero walang kahit sino ang nakapagpagaling sa akin. Takot na takot ako. Para akong siraulo. Para akong baliw. Lahat ng naririnig kong kaluskos, kinakatakutan ko. Kahit nandyan na yung pamilya ko, hindi ko alam kung may sira na ba talaga ang ulo ko. Hindi ako nakakakain, sobrang bumaba ang timbang ko. Pumangit ang itsura ko. Umiiyak na yung asawa ko kasi akala niya mamamatay na ako sa sobrang kapayatan ko. Hanggang sa isang araw, nang nagsubok kami sa ibang albularyo, sinabihan ako ng manggagamot. Binabangaw ka. Kinukulam ka, iho. Ano pong pwede kong igamot? Sabi ko. Hindi ko kaya yung kumukulam sa'yo. Bibigyan kita ng panlaban sa kanya, pero isa lang ang makakatanggal niyan. Araw-araw magdasal ka. Pumunta ka sa simbahan araw-araw.
Ginawa ko yun. Ginawa ko araw-araw, walang mintis. Sa sobrang haba ng pagpapagamot ko kung saan-saan, dahan-dahang nawala yung nararamdaman ko. Nang tinanong ko yung manggagamot kung sino yung gumawa sa akin, isang babaeng nakarelasyon ko daw. Nakakahiya mang aminin sa biyenan ko. Pero dahil narinig niya, inamin ko na. At na mga panahon na yon, para na ako naaagnas sa sobrang kapayatan. Kaya't wala na akong option kung hindi sabihin ng totoo. Niloko ko po ang asawa ko. Nagkaroon po ako ng girlfriend na taga-probinsya. Sinabi ko sa manggagamot, yan nga, yan nga ang gumawa sa'yo ng masama. Ang sabi niya. Masyado siyang malakas, hindi ko siya magamot. Masyadong malakas ang kulam sa'yo kaya hindi ko kaya. Isa lang ang makakatanggal niyan, magsimba ka na magsimba. Hindi ko tinigilan ang pagsisimba. Araw-araw. Umaga, gabi, nagdarasal ako. Makalipas ang tatlong buwan, dahan-dahan na ako nakarecover. Sobrang hirap na hirap ako. Alam mo yung napakasimple na na pinapagawa sa akin ng mga panahon na yun. Pero kailangan ko ng matinding sakripisyo. Kasi pag binibitawan ko yung dasal ko, pakiramdam ko mas lalo siyang lumalakas. Nagdasal ako na nagdasal, hindi ko tinigilan. Araw-araw kumakausap ako ng pastor, ng pare, at nagdarasal talaga ako. Magmula nun, nawala na. Nang umuwi ang asawa ko, nalaman niya lahat pero tinanggap niya. Niyakap niya ako. Nagpapasalamat ako dahil hindi niya ako iniwan sa kabila ng nalaman niya. Sobrang bait ng asawa ko. Napakaswerte ko sa kanya. Sobrang pinagsisihan ko yung ginawa kong yun. Sa ngayon, magaling na po ako at ako na po ulit ang nag-a-abroad. Kasama ko po ngayon ang pamilya ko, umuwi ako sa Pilipinas, pero sa darating na mga araw, baka bumalik na po ako sa ibang bansa. Sa Saudi po ulit. Maraming salamat po. Ingat po kayo.